nina kamata judto ko sa kahumut guys no, salamat kayo sa pagigkas no ang nga an, salamat tukay alami balunon sa school unya alamib, salamat kayo, Anting kanunay. ba ang sudaan in vlogs oh so naanasya ka Salamat kayo sa nag-sponsor. Ani sa kawan pagdikas, Gcas. ani Inday Vlogs. Nanay si Inday Vlogs sa school. Nyan na pa yung ipamahaw si Inday Vlogs. Di lang na namuot dun kani ni Karong naapay unya unya naapay ugma. Bilin bilin lang di ay? Oo. Oh, na apay makaon. Hmm. Isalin salin lang. Nakana karon ipamahaw na ni mo ubalunan sa school. nya para unya ug ugma pagyod